Hi, Julian! Ako si Ate Lauren. Oh, welcome to the bahay ni Rizal. So, are you excited to tour?
Opo!
Okay, tara.
Ang first stop, ang Gallery 1 o ang Kaliwanagan. Nandito sa loob ang family tree ni Rizal. Mula sa tatay niyang si Francisco Mercado at nanay niyang si Teodora Alonzo, matitrace natin ang kanilang talaan.
Ilan po ang kapatid nila?
Bali, ang kapatid ni Rizal ay 11 po sila. Siyam na babae, din dalawang lalaki.
Wow, ang dami nila! Sino ba ang dalang statwa dyan?
Bali, si JoseRizal at ang kanyang nanay na si Teodora. So, tinuturuan si Rizal magbasa.
Makikita rin dito sa museo ang isang slam book na puno ng impormasyon tungkol sa mga kapatid ni Rizal gaya ni na Concepcion, Josefa at saka ni Trinidad. Kasama rin sa exhibit ang gallery featuring the history of Calamba.
Sa 742, tinatag ang Calamba, nahiwalay siya sa bayan ng Cabuyao ng Laguna. Ito din, makikita mo din dito ang kamison at saka kimono na pagmamayari ng mga Rizal. Ayan. Dito tayo. So, makikita mo din dito ang sedula noon.
Ate, ano pong sedula?
Ang sedula, ito yung pagbabayad ng tax kung saan nilalagay nila dito para malaman nila yung tax na nilalagay, kasulatan.
Interesting din makita ang mga quirky items gaya ng listahan ng mga paupa ni Doña Trining o ang mga sepapilyang gawa ni Leonor Rivera na naging kasintahan ni Rizal noon.
Makikita mo din dito yung itsura ni Rizal nung nag-aaral siya, tsaka yung mga kwaderno na ginamit niya nung nag-aaral siya. Yung mga original na copy.
Binisita rin ni Kiddie Explorer Jillian at Ate Lauren ang dining and receiving area sa bahay ni Rizal.
Dito tayo. Ayan. Dito makikita mo yung dining area nila kung saan tumatanggap ng bisita si JoseRizal. So dito sila kumakain and then dito din tanggap ang bisita nila yung upuan, tsaka yung hat rack na pinaglalagyan nila ng mga sombrero noon.
Opo.
So ayun din, makikita mo sa ilalim may mga lagayan din na nilalagay din nila doon yung manok.
Masisilip din dito ang mga kwarto ng mga kapatid ni Rizal. Ang dining table nila na gawa sa marmol at ang kwarto mismo ng ating bayani.
O, eto, original na pagmamayari ng Rizal. Ito ay ginamit niya nung siya ay bata pa, hanggang 9 years old.
Opo.
Then, isa din na pagmamayari ng Rizal na original na kopya ay ang Tower Rock kung saan ginawa ni Jose Rizal. Makikita mo dito yung JR kung saan ang initial ni Jose Rizal. Siya ang gumawa nun.
Opo.
Then, ito din yung lababo, marmol, pagmamayari ng Rizal. Kung saan dito sila naghuhugas ng mukha, naghihilamos.
Makikita rin sa Rizal Shrine sa Calamba ang mga bagay na ginamit niya sa kanyang paglalakbay sa Europa, gaya ng medyas, ang kalsador para sa sapatos, chaleko, sombrero, mga litrato ng mga Pilipinong propagandista, at ang isang life-size statue ni Rizal. Bukod sa mga pang-araw-araw na gamit, nakadisplay din sa Rizal Shrine ang replika ng mga obra niyang Noli Me Tangere at El Filibusterismo, ang money collection ni Rizal, at iba pang sculptures at paintings. Pero ang highlight ng tour, ang Wishing Well!
Bakit po madaming coins?
Ngayon kasi, ginawa na siyang wishing well kung saan yung mga taong pumupunta dito mga tourists ay nagwi-wish sila, then naghahagis sila ng coins para matupad yung mga wish nila. Ikaw, para maghulog ka, para mag-wish ka. Yun. Wish ka? Wish? Tara. Sunod naman natin pupuntahan si Jose Rizal tsaka kasama ang kanyang alagang aso. Meron ka bang alagang aso?
Opo.
Anong pangalan niya?
Si Bruno po.
Si Bruno. Si Jose Rizal, ang pangalan naman ng aso niya ay si Usman. Nung bata si Rizal. Ganun siya ka, ano. Ayun, yung alaga niya, aso, si Usman.
Mas malaki si Bruno sa dog niyo po.
Sa dog ni Jose Rizal, si Usman.
Pinuntahan din nila Jillian ang libingan ng mga magulang ni Rizal. At higit sa lahat, ang matandang Nara tree sa kanilang bakuran.
Ito naman, makikita mo dito yung Nara Tree, kung saan ang pinakamatagal na puno dito sa bahay ni Rizal.